Hello guys. Nila maglaga tayo ng talong. Talong para torta. Para torta na siya. Kay di ko kasugba. Kay alanganin kaayo kay duha ra ka buok. Nya gauwan-uwan. So lapwaan na lang. Nilaga na lang. Ha. Unsa sad ni nga di man maigo sa tubig. <laughs> Di maigo sa tubig. Wa siya nabasa ay. Malata ba ka ni ba nga wa man siya naigo sa tubig. Nagamay ra. Twing. Pabuton lang nato nga malata siya. Kaya itong tortahan. Dara guys. Malata ra man sad jud siya oh. <laughs> Haonon ta ni kay ato na ning pabugnawon para mapanitan kay atong tortahon, oh, di ba? Dara, panitanan din siya oh. Lata ra gyud siya guys. <laughs> Para tortahon ta ni. Yeah, that's all. That's all. Bye.